Ay, sayang din. Bakit ba?
Nakarami rin ano po. Ay, ano po ba? Wala na.
Ay, wala na.
Magpapantalon pala ako. Baka yung aking ano, makakate. Buhay na ito. Parang gaya po ng ahas ano. Kung may nga ako dito may libreng ganito, sabi wala ah.
Sa pinaganitong ginagawa ko.
Uad ano po, uad ah.
Hindi, yung pinagyabatan.
Ay, yung pinagyabata yun, niyayabog na nga naman.
No. Oo. Ay,
Ari nga. Si Kuya Willie po, ah, ganito ang gagawin na. Ay, ibang pinahangin na, ba't may tilyapis na?
tingnan mo.
Ay, marami pa itong maya-maya, oh.
Ay, ito.
Marami pa.
Oh.
Buo pa ay.
Yung naman iba eh, Manila na, dami mga sasagsak.
Ay, marami masasaid rito. Ari na po, yung nakuha dun sa kabila. Makapal pa itong maya-maya, sayang. Yan. Yung buno, yung buno, oh.
Ba, tumigil dito, ang tagal.
Ha?
Ano, dito
Ba, lumigtok pa tayo pa, ah. Ayos din ano, chong. Yun na po, pinapalaglag, hinahataw. Oh, makapal pa, chong. Maya, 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 yun, oh. Yan, nano naman. <laughs> Ara po ay nanggaling doon sa ating bubuksang taniman. Mm.
ano,
Ang dami rin ano po. Lint, ah, lintog na lintog naman ay. Oh, <laughs> kaya na yan na muna. Pagpag muna ang ating usapan. <laughs> Karami rin chong.
eh, sayang din, ba, bakit nasa
Makadaya ka sampung kilong bigas. Kaya ka sampung kilong bigas.
sa balde, kahit di kaya ang tulong ko pa.
<laughs> Eh, kahit pati kakalahating kilo, basta bigas ano. Bagay libre ay. Libreng pagod. <laughs> Yung iba ba namumulot ho, ah, sa palengke? Yung ba mga bigas na ano?
Ba, bakit naman pupulutin ko pa?
Ay, hindi. Yung iba po mga bata.
Ayun.
Kaya dito kahit pa paano marami sila
Oo, nakaka pinag-iikutan.
may gulay ka lang ay.
Oo, makakaligtas. Aba ay. Nasa na po yung pamukpok? Malayo ba?
Ayan.
Pupukpukan ko rin, sayang. Ay, lamang-lamang naman dito ng kaunti. Talyapit na rin. Bala ko ba pagsunod yung at hindi natatamnan ay gano'n ang gagawin, i-spray na sagad-sagad pag malapit na magtubigan ng kahangga. Parang pwede ano. Sa yung palagay, hasyaw.
Spray ng
Sa pamatay damo, papatay ko kagaya ng ginawa nito. Di ba't ito'y tinabas at inano?
kapag malapit ng
Magtubigan ng kahangga para kasabay nito. Halimbawa po malapit na magtubigan ng kahangga, malaman pa yun, hindi. Pare palay, puro palay pa po.
oh, ba, di pag kailangan maganda ito may pag medyo may balak na ang putik.
Oo. Hindi, at saka po pag yung kahangga ba ay nag-ano na, yung naghahagod na, spray mo na at kasabay nun ang ani. Ay, nalimutan ko lang kumuha ng pinto ba yan?
Really nga, ang dami nakukuha sa ganito.
Gawili ano?
Oo.
Ay, dati po kaya daw na yung ano ah.
Bago, nakakapagbigay pa daw siya sa mga anak niya, ng bigas.
Baka nga po.
Ma, ano, hindi may
Mauwi doon siya mangunguha, hindi maumayin. Masama pa yung nangunguha na ano, ay ikot na ikot.
ay, ngayon, ito mangunguha ulit ng mga pangalawang tubo siya ng palay.
Oo. Arin na po yung galing doon sa ating bubuksang garden, oh. Pala, yung napakanabangan din.
Mga,
Yan, ang ganda ng pagkalintog na rin. Ano po, hinog na. Sa bagay, ito walang abono, mataba talaga yung lupa at di po ba't naiputan.
hindi pa bagay.
Oo.
Ay, marami rin, no? Papahangin na na po ba?
Hindi na.
Ah, hindi na muna.
Baka hindi na dadalawang balde ito.
Uy, di sampung kilong bigas ang makukuha mo din eh.
Sigurado.
Sampung kilong bigas, oh. Yeah. Nalugaw mo lahat. <laughs> Ang dami noon. <laughs> Pag nilugaw matipid ano po.
Aba, hindi, hindi na nga ako nagsawa sa lugaw.
Bakit? Naglulugaw kayo?
Ba, hindi na ako lumaki ah.
Nilugaw lagi?
Ay, paano naman nung una may palay ay wala namang nabili. Ang panahon yun.
Ah. Uh, uy, ba't hindi suliding kain? Suliding kanin ang kain?
Ba, sa tayo ba naman namin?
Ay, sa bagay. Ang sabi ko, abay tayo kayo mama na. Bakit daw? Abay, nakakutsaran daw nakain eh. Pala daw may lugaw. Pero ayos na, ano? Sabi lang naman ng sa palabas. Ay, kami. Nung dumami, nakakutsara na. Ah, pagkalintog-lintog.
Oh, hindi na dadalawang balde ito.
twenty kilong pala, ano, mga twenty-five kilo pala yan.
Oo.
Oo, ay ano, linaw pati. Ng pagkapalay. Ay, pahangin na na natin yung oh, na hindi pihita, oh. Hayo.
Yan.
Ah. Oo. Maganda. <laughs>
Tama na sa bayo.
Oh, maga. Nabaray sa banyo.
Ay, napigil.
Mm. Eh, ipagpaghayo. Oh.
Ang galing na ko na tuyo.
Ha?
Ang galing na ko na ito tuyo.
Pag po ba nasipol ay nadating nga ang hangin?
Oh, ay.
Ha?
Hindi ah.
O, ba't naman sipol na sipol yung iba?
Hindi ba?
<laughs> Bakit chacha yung sipol, diba? <laughs>
Ano nga pa naman, nasipol pa.
Oh, nakahangin nga po. Ito, pag po ba nasipol ay nadating ang hangin? Pagkahit po sino, ah. Malinaw ang palay na rin. Ang tuwat na yun.
Hindi na naman talagang uso man ay eh.
Oo, oh, siya nga. Yan ang pagkalinaw ng pagkapalay. Oh.
Wala uso lang. Ah, itong uso naman ang pananaig, wala namang mamamaupa.
Ay bakit po ako magay mananaid ang mananaid?
Hmm. Yung una, nung hindi pa uso ang tracer, ang daming nananay. Ay, gaabot mo na yun.
Oo, ah, sinda babalo. Si Kuya Bobby.
Yan ang mas marami pang nakikira nga naman pag nananay.
Pag nananaid, ano po? Kung ako naman sa ipapapag pagugulungan ko na ng kaunti. Yun na, may timba ah. Ayaw, pipihitin na natin. Ay, bilad mo na, oh.
Oh, dami tamis eh.
Ha?
Dami tamis eh.
Kaya ganda pati ho ng bigas nito.
Di ba pala yun?
Hindi ko na rin po alam, halo-halo na ito eh.
Pero baka malamang gawin po.
Ah, hindi naman talaga tuwid yan ay. Hybrid ito.
Sabi.
Ay, ay marami rin nga po. Aba.
Sabi ay sa luang. Sayang.
Aba. Ilang araw ka ito? Sampung kilong bigas. Ilang araw po ba sa inyo isang kilo? Isang araw? Dalawa. Ah, dalawa sa... Ah. Sa saing.
Pag maraming karne lagi ang ulam, hindi natagal.
<laughs> Ay siya, ganun talaga.
Ay pag gulay, yun natagal.
Natagal ang kanin. Lahat kang gulay. Healthy pa.
Ah, pero gusto ko yung may gulay.
Gulay ano? Yari na. Ayaw mo na, hindi pihit oh. Malinaw na oh. Atikha, no, una ganyan-ganyan lang ano po. Kaysa mapalubog.
Ah, madalang yan, na ganyan pula.
Are, ano po? Ano tawag po ba ninyo sa ganyan saging, chong? Malaki na nga pala.
Dugong baka.
Ha?
Dugong baka.
Dugong baka.
Ganyan. Pula.
Yan po ba ay ano? Ay, ba't parang hindi rin mapula?
Ba, hindi naman pula yan dahil violet yan.
Ay, hindi. Ay, ba't yung nakikita ko ang dugong baka ay pula?
Pula nga yun.
Ay, baka pag hinog. Ha?
Pag gumulang pa, mula.
Ay, baka kaya. Una aarawan namang maigi.
Ayun nga, matamad sa saging pag bilad ng araw.
Ay, siya nga. Yari po update doon sa ate saging na pula, oh.
Aba, bihira naman tanong mo yan.
Bihira ano po?
Ay, saan ka ba nakakita mo?
Ay, wala.
Pala, ito hindi natin napagpuputol ng kunay, hindi uutol yan.
Suwi ba? Ay, yung bandahon.
Hindi, nasasagi yan ng bagong tanim ay.
Ay, di ayos lang po. Dalawang puno pati-pati ata ito.
Tatlo.
Ilan yung natira, no?
Ito nga niya, mayroon na kumuha din ng sugo.
Ay, pwede ah. Babahagyan ko siya. Ah, ngayon hindi lang po ba nakakita?
Wala na daw makuha ang surong ganito.
Ang hinahanap ko yung ay saksik, yung bang...
Ay, ito may sakit kayo.
Yung binubuslot pa pa gano'n, habang tawag sa ganun, yung pag sinusundot yung saging. Ha?
Tinuktok.
Hindi, yung ginagana rin, yung saging.
Hmm? Masyado pa panlaban niya.
Yung susundutin pa pa ganun.
Ayun, pati ang haba ng buhay mo. Ay, wala akong bahay tayo.
Saksik. Baka sa palali, hindi pa pumawala noon.
Ayun, mga sinaunang pang tao doon.
Oo. Para po ating saging na pula.
Pala, mataas po.
Mataas po, baka dose feet. Ano ka, dose feet kaya?
Wala naman,
Mga Gis.
ay, meron pang kamag-anak yan, yung orange naman ang hinog.
Linis.
Ay, orange, ay, lalaki din ah.
Ay, meron po ako nun ah.
Ay,
Yung nasa lagkit.
meron ba nun?
Oo, Rainis. Areho yung saging natin, oh. Bihira na po ay, oh. Rare. Malaki na, oh.
May mga nabahagi na po sa atin, atin pong bibigyan. No? Isa-isa lang po. Kumbaga, yung po mga nakakakita na sa atin ng saging ay humihingi na sila. Sabi ko pag marami-rami na po. Uh, yan po naman ang purpose talaga natin, paramihin. O ay di ipamigay natin. O, tsaka po sa ating mga manonood, kung magkaka ano po, ay di pag marami-rami na po. Ilan pa po. Oho. Ayos din na rin kay Chong na ano. Napala, ang dami rin. Oh. Humina po ang pagkaano na rin saging, gawa po nung nabawasan natin ng dahon. Yan, ang bilis din lumago. Ito po rin kangkong nating inano. Inihagis ko po dinit, nalanta ba? Bay, nagkaigi rin, oh, buhay. Oh. Pwede ari, oh. Ayan po, yan na po ang update. Ano po, at saka po aring ating saging. Tinulungan po natin si Chong Dini magpagpag na rin kanyang, ang tawag po nung unay nananaid ay, oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.